Naaresto naman ang isa sa mga suspect sa pamamaril sa isang taxi driver sa Caloocan City. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa CCTV footage na ito, makikita ang magkasunod na taxi at motor. Huminto ang dalawang sasakyan at bumaba ang sakay ng motor. Nilapitan niya ang driver sa loob ng taxi at tila nagdiskusyon pa ang dalawa. Maya-maya pa, naghabulan na ang tumatakbong angkas ng motor at ang driver na sakay ng taxi. Tila nagbabagal na ang andar ng taxi hanggang sa sumampa na ito sa sidewalk. Ang riding in tandem naman, humarurot na paalis. Ito na ang aktual na dinatnan ng mga pulis. Headshot na ang driver ng taxi. May tama rin ito sa leeg. Pinagbababaril pala ng sakay ng motor ang taxi driver. 7 bala ang na-recover sa crime scene. Ayon sa pulis, tumungo ang riding in tandem sa Caloocan. Tila nagpakakampante na ang mga suspect dahil tinanggal na nila ang bonnet at helmet na makalayo na sa pinangyarihan ng krimen. Ang di nila alam, kalat ang CCTV sa lugar kaya buking na ang pagkakakilanlan ng dalawa. Nagsagawa ang mga pulis ng manhunt operation at agad na nahuli ang gunman na si alias Batus.
Ayon sa sabi niya na napag-utusan siya, eh, tinitingnan natin, inimbestigahan natin. So under investigation yung mga statements niya.
Tikom ang bibig ng suspect kapag tinatanong kung sino ang mastermind sa pagpatay. Isa pa sa tinitignang anggulo ang personal na galit na maaaring maiugnay sa bentahan ng iligal na droga. Natagpuan kasi sa sasakyan ng biktima ang mga pakete ng hinihinalang shabu.
Kasi base doon sa mga na-recover natin na may alleged, may shabu, tatlong sachets ay at saka isang weighing scale, no? Ibig sabihin nito ay may illegal drug trade na nangyayari.
Itinanggi ng suspect na kilala niya ang taxi driver at wala itong binanggit na motibo niya sa pagpatay.
Hindi ko po alam eh. Bahala na po yung abogado kung magsalita dyan, ma'am.
Sinampahan na ng kasong murder ang suspect habang patuloy pa rin pinaghahanap ang kasamahan nito. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.